Ito na yung tanong. Sa reunion, anong ayaw mong itanong sa'yo ng kamag-anak? Lauren,
May asawa ka na ba?
may asawa ka na ba? Pass or play ba, Lauren?
Siyempre, play.
Alright, balik po muna tayo. Let's go, Lauren. 6 more to go. Vanessa, sa reunion, anong ayaw mong itanong sa'yo ng kamag-anak mo?
Bakit tumataba ka na?
Naka. Ah, ikaw, pag tinanong ka nun, anong sasagutin mo sa ano mo, kamag-anak mo?
Masarap po kasi kumain.
Yeah. <laughs> Good answer. Survey says. Yan. Anjay, sa reunion, anong ayaw mong itinatanong sa'yo ng kamag-anak mo?
Pwedeng umutang?
Pwede umutang. <laughs> Survey! Oh yeah. Kuya Leandro, sa reunion, anong ayaw mong itanong sa'yo ng kamag-anak mo?
Anong trabaho mo?
Anong trabaho mo? Dalas yan. Anong trabaho mo? Kasi uutang ako. <laughs> Survey says. Lauren?
Ano nang naipundar mo?
Ganun na, no? Grabe, no? Parang gusto ko na i-judge talaga, eh, no? Ano na naipundar mo? Sabi nila, survey says. Vanessa, back to you. Sa reunion, anong ayaw mong itanong sa'yo ng kamag-anak mo?
Nag-aaral ka ba na mabuti?
Yan. Dapat,
Diba? Diba? Tama yun.
bilang Sparkle University kayo, may sagot na kayo dyan.
Tama!
Ano ba dapat sagot doon?
Nag-aaral naman po ng mabuti.
Okay, sabi nila, nag-aaral ka ba na mabuti? Survey says.
Tama!
Okay, BR Ladies, time to think of an answer. Anjay, sa reunion, anong ayaw mong itanong sa'yo ng kamag-anak mo?
Nasaan ang mama mo? Nasaan ang mama mo?
Nasaan ang mama mo? Baka nag-CR lang.
Baka umihi lang eh.
<laughs> Umihi lang.
Baka may kinuha lang.
Baka may kinuha lang. Nasaan ang mama mo? <laughs> Survey says, wala. Wala yung mama. Walang pakialam. Maureen. Sa reunion, anong ayaw mong itanong sa'yo ng kamag-anak mo?
Nasagot naman kasi nila lahat. Umunlad ka na ba?
Umunlad ka na ba?
Bayan eh.
Miss Almira?
Boto niyo ako. May kotse ka ba?
May kotse ka ba? Okay. Miss Rio?
May anak ka na ba?
May anak ka na ba? Okay. Ha? Tingnan nyo, ha? Mabuti, ha? <laughs> Gladys?
Parang ganun eh. Bakit wala ka pang anak?
Ha! Okay.
Ay, second top answer yan.
Sana manganak ng puntos ang sagot. Tignan po natin. Bakit wala ka pang anak? Survey says!
BR Ladies Black Rider!
Ano pa yung mga hindi natin nahulaan? Everybody, number 3, please. Ayan, may girlfriend, may boyfriend ka na ba? Number 2. Ilang taong ka na? Matagal lang hindi nakita. Di ba?
Actually, kahit hindi sa reunion.
Pamangkin. Ha?
Kahit hindi sa reunion, ayaw mo nang tinatanong ka ng ganyan eh.
Kahit naman hindi sa reunion.